Bumati na kayo. Bumati na kayong happy anniversary Wowowin! Ayan o! Wowowin YouTube! Pakita ka natin direct. Ayan o, mag-subscribe na po kayo. Babati lang kayo. Mag-ano ba naman yan? Pag nag-subscribe kayo, magkakasama naman tayo, mananalo pa kayo ng House and Lot. Dalawa po. Magmula po yan sa si Lisandra. Bigay yan ni Ma'am Cynthia Villar, Senadora, at humingi ako sa kanya dahil anniversary. Sige, malay nyo, baka maging lima pa yung bahay na yon. Aba, yan.
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay.
Pag uwi nyo, paglabas nyo sa studio, magbumati na kayo. Alam nyo, simple lang mananalo. Lahat ng bumati, panonood din natin. Pagbati dito, pag-stop ng L E D natin, pag-stop ng yung YouTube, greetings, may house and lot ka na. Ganon katindi. Back to back ang papremyo, back to back, big time house and lot from Lisandra. Maraming salamat. Ang daming happenings dito sa Wowowin. At syempre, Wowowin Primetime. Oy, manood kayo nun. Ganda-ganda nun. Pinaghihirapan namin yun. Hmm. Ito na, titip ko na. Di ba meron tayong The Will to Win? Yung mga gandang dilag na babae, seventeen to twenty-five years old. Mm-hmm. Gusto mo ba ng isang brand new yun? Kung ano, yun. Ayan, yan. Oh, yan. Oh. <laughs> Oy! Ano, ano sa iyo sa kilay? Totoo ba yung kilay mo?
Yung kalahati po.
<laughs> Pakilala, gandang Pilipina, go!
My name is Maria Merlan Garcia Espinola, all the way from Novaliches, Quezon City.
Saying? Saying, saying, saying?
And I believe in saying, just do your best and let our Lord will do the rest of your success. And I thank you!
Ay! Bigyan mo ng jacket yan! Front row, Pampanga's Best, Mighty Ma'am, Liwed. Pambaon! Dalawang libo, pambaon! Mamaya na yan, mamaya na yan. Mamaya na yan.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated.
Mula Hilaga
Yun lang!
Timog.